Thank you, nakadagdag tayo mga kabay. Ito, may tulingan na halo. Hmm. Yun. Yun. Yun mga kabay, good morning. Good morning, good morning sa mga kaabay natin dyan. Uh, dito po tayo sa payaw ngayon mga kabay. Nagpalabo po tayo sa payaw mga kabay. May kalakasan ngayon ng agos mga kabay. Yun, dalawang lambat ang inarya natin. Ang isa doon sa kuha natin, tinali natin sa payaw at ang isa doon sa gilid lang. Uh, ito sa gilid lang. Yung mga kabay, oh. May kalakasan yung agos mga kabay. Siguro tingnan natin mamaya mga kabay, baka magsarangga tayo pagkatapos ito sa paghila sa mga lambat natin. Kasi mga kabay, maaga na tayo nakapunta dito sa payaw. Yun, apit-apit lang mamaya mga kabay kasi ihila natin yung lambat na itinali at uh, inarya natin sa gilid. Balikan natin pagkatapos ito, balikan natin yung tinali sa payaw. Mayroong isang bangka na nagsubid-subid kasi may malay, maliliit na mga tulingan mga kabay, pirit. Unang kwanto mga kabay, unang hina sa bagyo. Yun na, try tayo dito sa mga, mga kabay, siguro kuan tayo. Hanggang kuan tayo siguro ten o'clock. Kasi balik, kababalik lang natin sa pagpalaot mga kabay dito sa payaw. Yan na mo, yun na mga kabay, oh, may mga huli yung may huli yung lambat natin na mga tamarong matambaka. Yung inarya natin sa gilid. Yun oh. Mm. Yun, ikarga lang natin mga kabay doon sa ilalim, doon sa ilalim mo, sa unahan. Medyo marami-rami doon. Sana marami-rami mga kabay. Kasi mga kabay, bawi, bawi tayo sa mga araw na hindi tayo nakalaot. Yun oh, sa ilalim mo. Pansin natin na mayroon doon sa ilalim. Mm. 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 Ilalim mga kabay. Thank you. May nahuli tayo. Kahit malakas ang yung agos. Yung sa gilid natin inarya mga kabay. Ang yung hinila natin sa gilid natin inarya. Mm. Sagol tulingan na malapad. Yun mga kabay, hanggang doon sa unahan mga kabay oh. Mm. Thank you. Thank you Lord. Kahuli tayo kahit oh, mga kabay, uh, malakas ang agos. Sa gilid mga kabay yung inarya nat, uh, hinila natin na lambat. Ang doon sa itinali natin, balikan natin mamaya. Baka may huli din. Maka makakuan mga kabay, makadagdag. Eh, karga lang natin mga kabay. Hanggang doon mga kabay oh. Hmm. May tulingan na malapad oh. Yun.
Wow. Mm. Karga lang natin mamaya, mamaya natin itanggal mga kabay. Hanggang doon pa doon sa ilalim mga kabay oh. Mayroon pa tayo, tayong napansin doon sa unahan. Ano malapad? Halo. Halo. Tulingan malapad. Yun oh. Yun, lingin pala oh. Mm. Mm. Lingin na tulingan mga kabay. May lingin na tulingan mga kabay oh. Laki-laki ah. Hanggang doon pa mga kabay oh. Buhay pa. Yun mga kabay, tapos na tayo dito sa paghila sa lambat na itin, eh, inarya natin sa gilid. Balikan natin yung lambat na itinali natin sa payaw mga kabay. Good morning, good morning, good morning sa lahat ng mga kabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Malaki shout out sa inyo dyan. Yun, na uh, ang huli sa isang lambat natin, nasa mga tatlong kilo guro or apat. Aywan kung doon sa tinali natin kung may nahuli ba tayo, baka makadagdag tayo sa isang lambat na itinali natin sa payaw. Balikan natin mga kabay. Okay, let's go. Ano mga kabay, hilahin natin yung isang lambat na itinali sa payaw mga kabay. Mas marami-rami yung huli mga kabay oh. Kasi doon sa ilalim mga kabay oh, kapal-kapal lang yung puti-putian dito uh, doon sa ilalim. Yun oh. Hmm. Buhay pa oh. Buhay pa, buhay. Mga buhay pa. Hmm. Buhay pa mga kabay. Yung huli natin na matambaka. Okay, eh, hila natin mga kabay. Karga lang natin. Yung lambat na itinali sa payaw mga kabay. Yung sa ilalim mga kabay, parang rami-rami doon. Doon oh. Yun, tulingan. Maliit. Kapal doon sa ilalim mga kabay. Kapal doon sa ilalim oh. Hmm. Thank you, nakadagdag tayo mga kabay. Ito, may tulingan na halo. Hmm. Yun. Yun.
You know. Hanggang doon mga kabay. Update ko lang kayo mamaya mga kabay. Kasi balik tayo sa payaw mga kabay pag pagkatapos natin sa paghila. Plano natin na hindi tayo umuwi muna. Magsaranggat muna tayo siguro. Thank you Lord sa huli na natin ngayon. Thank you sa blessing ngayon mga mga kabay. Salamat sa God. Naglabas yung isda mga kabay. Naglabasan yung isda. Update ko lang kayo mamaya mga kabay kasi yung battery natin palubat na.
Dalawang saranggat yung ginamit natin. Ganito yung saranggat mga kabay. Pag dikit yung matambaka, bilis kayo makagamit. Yung mga kabay, update ko lang kayo mamaya mga kabay. Ah, yung sinaranggatan natin nasa mga dalawang kilo na. I-update ko lang kayo kay, kasi yung cellphone natin pa full storage na. Kaya group away na sayo, tayo siguro mga kabay. Yun, tapos na tayo sa pagtanggal sa huli natin lahat. You know. Malapit mapuno yung mapuno yung pa natin. Box nga gamay nasa dusihan. Yung sinaranggatan natin doon sa balde, mamaya ako na ipakita sa inyo. Doon sa mga apat na kilo guro yung sinaranggatan natin na matambaka. Nakadagdag tayo mga kabay, siguro pauwi na siguro tayo mga kabay. Ay ayos ko lang yung lambat muna, tapos pauwi na tayo. Apit-apit tayo mamaya mga kabay. Thank you, nakahuli tayo. Nasa kuha na tayo, oras natin nasa mga eight o'clock na. Mainit na mga kabay, init na. Okay, let's go. Up, update ko lang kayo mamaya. Yun mga kabay, dito na tayo sa tabi mga kabay.
Simo, na sa hilak na na si Ron.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Idol.
Kurambos na dol, kurambos kay.
Oh no, malapati pa.
Hmm.
Gaya.
Rambos gira na may malapati na milaiyot.
Malapati ay. Mo si Titing.
Hmm.
Biya mi pita bi pita.
Ito ko na. Ikaw, oh. Kani malapati si si Tilma.
Di tulo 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 ta. Ah, dili lang malpati eh. Di sa nang na.
Ha? Dili mo ka malapati?
Tulo ta.
Eh, rambol rambol.
Tulog ko eh. Pili og ila ay irambol kay ay pili ag kuan
Ayo, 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 pili adun.
Sige.
do kay si nang lusi pod oh.
Na, na, ay, ay, pili mukaon na na si.
Sige, tulo tulo abot man siya. Ah, pakanog siyam na bi.
Ay, sus, mukaon na na kuan ay, mukaon kay na.
<laughs>
Ihala sa tamarong.
Unsa style gani?
Balo, palaran tayo na eh.
Palaran.
Gilabunod ba?
Uy, mahal ni, dos kuwenta.
Ayan.
<laughs> Matawag lagi sila.
Labunod ba? Gilabunod nila ba?
Dos baynte.
Sige, ito.
Hira pi, pila ba?
Dos baynte, dos baynte ra gid na bawaan oy.
Ito, ito.
Ah, moro man gyud nang
baynte. Gagmay man.
Ito, ah, pila,
Tulog
Ay, gagmay.
kulang pa?
tunga mo dol.
Ha?
Tulog tunga.
Kulang tulo na.
Iba na? Tulog tunga na lang.
Natagut lo bi.
Tulo, tulo, tulo bitaw, tulo tunga
Tulog tunga na gani.
Ah, tulo na?
naman gani tulo.
Oh.
Oh, piste.
Unsa man suwanay na ulanan ko ni.
Abi, tulo tunga, oh.
Silang kiloan.
Ah, tulo po.
Ay,
Tulo, tulo.
Abot ni titi.
Dos baynte. Dira na.
Ulan. May hugaw, hugaw mo nila eh.
Dili pa duli kay si sige ihuwan na oy.
Pila yun? Wala.
May tutulo sila ba?
Ugaw ba oy?
Tutulo, tulo, tulo.
Naligo na si Bulit tong.
Nalusi oh.
May tutulo, tulo, tulo.
Eh, bulit.
Di bulit, una bulit. Kabrot.
Bayan ko.
Abi. Musul.
Naron kay Wala ora na kay kuha dito sa limbo ka.
Ha? Amulo naman si Milky.
Wala to sayo itong largo sa imbuga po.
Mulaw man si
Laon na media.
Daghan bitang ilason si Imbo.
Tutulo, oh, sobra na mo bulit.
Si Imbo lagi.
Di, tulo, tulo, piti.
Sige. Upata ka bulit.
Apay wala ulo, ulo sulod ng baldi.
Si Padol ay isulod mo na walay ulo
<laughs> Kon.
Isulod ba ni Padol?
ron. Salam ka
Asa ko?
Ikaw, ikaw dol ba?
Paldol oy.
Ikaw dol.
Oh, dul dul.
Imo
Sala.
Piste.
<laughs>
Ay, sulod dol, binuang man na imo dol.
i-apil mo na niya na.
Puni rin ko sa kuwan niya. Ila, upat-upat, ako tulo ra.
Ano ka na? Pamunit.
Ganina na ba ni Padol? Kapaabot ni balay.
Piste, ganina ba ko?
Ah, ganihan
Sige
Gigutom ra ba ko sa
ganihan yung buntag sayo
mag upat og tunga bulit.
babae, no?
dito.
Ay nag ay nag sabi upat og tunga sobra.
Pwede usari ko kay.
Oo.
Ang madaot na nila.
Dali ba isulod lang ari ba?
May display tayo sa siya.
Pila ka kilo iman ang bulit?
Upat og tunga.
Ah, na ko'y sudlanan.
Nagka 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 nagkagubot mga kabay sa isda na bagong
Nananay, bi, kuan na si Bibo.
Bibi.
bagong bagong labas gikan sa
Oh.
Kunin kuan kuan kuan.
Bagyo.
Ah, ang bago.
Kasi pero
O, usa na kilo tini ati oh.
Kay kuha na po kuno, earning, earning na po kuno.
Oh, na rin na bro. Na may musulod ko.
Why padol? <laughs>
Oh, hapit na.
Nana, nana, nang usi.
Ara lang bare na to sa one fourth hapit.
Di kunin ko usa.
Ha?
Aw,
O dira
Ay sara kilo ni.
aw upat ko na ya.
Kunin siya kay nagkuko.
dira oh, dira dira kang padol oh.
Da isa isa.
Dun hinga dul.
Kadali mo ispadol.
Uy, sudanon ha. Wala may sudanon.
Na patay
Ah,
Sudanon kay
wala na sudlan.
binuang.
ay ba kong sudanon?
Sige, sige.
Oh.
Di mga walay ulo eh.
Niting niting ambil ulo hatag ulo.
Ulo na.
Are pe. Ay to pe.
Kunin dako dako.
Kunan pa ni oy nga o dira ra ko.
Ay, pe, ay nagsasak.
Sudano.
Walo si.
Isulod arari.
Ay to pe. Mm.
Wala walay ulo ba?
Oh.
Ibang unan ba?
O gira ting.
Nag-unat.
Tilaw tag unan ba?
Ting.
Siya man eh.
Kanang
Laman
Ito, lusi na.
lusi.
tani ay.
Oh. Lo si nanay, napa diya?
Kanang lusi.
No, no, oh,
Kana.
Ah, kana gagmay lang to na kay sa man gihurot man ni kilo.
sorry da. Oh, no, na, liyawa ako nung dili ko ka.
Ah, gihurot pa ko kuan dol.
Mamiyan buang na.
Pila.
Sud anon dol.
Ting oh, pila.
Kulang.
Gamay po ni gamay mo pa.
Upat ilaha ako tulura.
Ah, ganong gitulo
Ma.
Ah, still lang ay.
man nimo o ba na?
Ah, na lang na sa man wala man.
Isus kanina ras pa.
Bantay, hagbay ko katulog ko magbalik.
Nakatulog
Lupita.
Bay bayon.
Diri balik sa sapalay oy. Galingkod.
Upat.
Nang. Paminaw, upat ka kilo ha, sobra gamay.
Oh.
Tulog three fourth.
Tulog three four. Oh, tulog three four.
Aw. Be, ato ni.
Ayaw no, sud ano na to oy.
Pato na,
Tulog upatan na lang.
Si si kuan nura honor.
pato pato na kay napa may sudag ko ari, napo napo man.
Mm, upatan na lang.
No tirte.
Oh, one fourth na yun. Oh, one fourth sobra. One fourth oh, so magani gamay oh.
Sobra nang upat kilo.
Pila ka kilo imo na nang bulit?
Upat o upat og tunga ka bulit niya upat o, o tulo.
Mabulit upat og tunga.
Upat ug tunga. Kay kuan man
Kang
Tulo ko ra.
upat ug three Wala gigidagan.
<laughs> hindi ka kamras.
Siya ra bitaw nag-una nga kuan wala.
Ilang ilang ilang.
See you tomorrow na lang dol. See you tomorrow. <laughs> Pon.
Ay, tawag si Nora Onoron sa una lang pagdibay-dibayan eh.
Pisti.
Tagay si Padog sugbaon diro.
Ito sa eh. Bi.
Duha lang, duha dol, duha dol.
Dua dua. Awas sana, lima.
Lima. <laughs>
Nagasi
Ah, kaso ni ka ng lusing oh.
Kasta
<laughs>
Ah, bago na kalon.
Asa karon?
Hmm.
Ting oh.